Magandang araw mga repa. Gagawa na naman tayo ng video. To, so, tong video na to is about to sa bakit ba maraming lalaki na patay na patay sa girlfriend nila or um, nagsisimp masyado or masyadong submissive or nagiging feminine yung kilos or galawan. Um, ganun pa rin dahil sa looks yan. So, kung makakuha ka ng kahit average looking, kahit high tier normie ka, is talagang uh, magsisimp ka talaga kasi ang treatment base sa looks. Subconscious yan kahit pa sabihin mong, tangina, papaka-alpha ako. Pero meron pa rin talagang ano, uh, mga, mga lalaki rin na kahit maganda na yung nakuha nila, is same dang din sa treatment. So, yun yung mga lalaki talaga na babaero is maraming options. Lalaki na yun is nafe-feed siya ng validation na marami. So, kahit makakuha siya ng maganda, kuwari, sabihin na natin apat na pangit tapos isang maganda. Kahit pa na makakuha siya ng isang maganda is parang na-override siya sa dami ng option. So, ang unang rason is ang treatment base sa looks. Nagsisimp ka kasi above sa'yo or ka- ka-level mo. Kaya ka nagsisimp, tsaka parang patay na patay ka dun sa babae at mahal na mahal mo. So, yan din yung nagawa kong video dati na love at first sight. Yung love at first sight is, um, kaya mahal nung babae yung lalaki kasi um, sa unang kita pa lang kasi na-attract na siya dahil sa looks, sa itsura. Hindi yung kagaya nung high school, college na nagka-developan, may commonality sa subject, which is kabullshitan lang yan dahil kasi iba yung priority ng babae. So parang friendship niya lang yung lalaki tas ginawa niyang boyfriend. Parang ganun. Hindi sexually desired. Iba kasi yung sexual attraction kumpara sa na-attract dahil sa katalinuhan, na-attract dahil sa uh, kabaitan, naka- na-attract dahil sa friendship. So maraming maraming mga differences yan kaya ganyan na ano, kaya ganyan yung sexual attraction ng babae kasi nga kinakategorize nila base sa looks. So depende pa rin yan sa itsura ng babae tsaka sa mga kaya niyang makuha. Ibig sabihin sa mga lalaki na nag-o-orbit sa kanya, nagpaparamdam.
Kuwari, nagka, nagka-boyfriend siya ng pogi. Siyempre, hypergamy, never na mag-date down. So, yung mga susunod na expectation, although yung pogi is napaka-rare lang din, bihira makita, sure, magsisettle siya dahil sa epiphany phase, dahil average, sa average looking, pero iba na yung habol, pakinabang na, tsaka serbisyo. Hindi na yung sexual attraction tsaka desire. So, yan nga yun yung unang ano, love at first sight. Dahil above sa looks yung babae or average looking, o siya na yung pinaka-best mo na nakuha um, base sa look scale. Kaya mahal na mahal mo yung babae na yun. Pero ganun nga, wala naman talagang pagmamahal eh. Kasi yung love na yan is chemicals lang yan dahil na-trick ka dun sa perception mo. Na dahil dinidesire mo yung physical appearance nung opposite sex. Walang exclusion to kas kesyo lalaki or babae. Paulit-ulit ko na to sinasabi pero may upper hand lang yung babae kasi sila yung picker. Tsaka hindi magwo-work yung relationship kung uh, ikaw yung talagang may gusto dun sa babae. Magwo-work yun kung epiphany phase tsaka wala siya makitang pogi or wala siya naging ex na pogi tsaka um, nagka-developan, mga ganon. Pero everyday mo yung ipoprove yung value mo. Kasi nga, artificial value yan eh. Hindi naman yan natural eh. Natural ano eh. Artificial value siya kaya na-develop sa'yo. Yan yung sinasabi ko sa fifty first date, di ba? Na everyday mo liligawan yung babae, everyday mo ipoprove yung sarili mo. Uh, kailangan nasa top ka parate. Um, sa, parang ang minahal mo, minahal ng babae, hindi ikaw dahil sa pagiging pogi mo. Kung average looking ka or pangit, ang minahal niya sa'yo is yung pakinabang mo, which is yung lifestyle, uh, beta boxing, pagpro-provide, long-term security. Kaya nga sa red pill at black pill is, ang relation at relasyon sa babae ay beta. Uh, beta, beta yan kasi pang long-term security yan. So, benefit lang yan ng babae kasi L T R nga eh. Terms and condition niya yung masusunod pagka pumasok ka sa long-term secure, uh, long-term relationship. Pag short-term, Siya pa rin naman yung ano, pero yun nga, ang short term kasi pang pogi lang, gets nyo yun? Kaya ganun yung short term eh, pang pogi lang talaga yan. Ibig sab- or ikaw na yung pinaka, walang sub five na <laughs> short term ah. Wala akong nakitang sub five na short term. Pero merong mga average looking or high tier normie kung namag niya yung mga lalaki sa perimeter. May mugging din kasi tayong tinatawag eh. Kuwari, si Boy Tapang, kung titingnan mo siya is average looking lang talaga siya. Pero namag niya yung mga lalaki sa Cebu, tsaka yung mga karamihang nakikita mo sa pang-araw-araw. Kaya, patok pa rin siya sa mga babae. Yun lang naman yun, mugging lang din naman talaga yan eh. Pero meron pa rin talaga na ano, kuwari haharap mo si Daniel Padilla kay ano, kay, kay Boy Tapang, malamang mas pipili ng babae si ano, Daniel Padilla. Height tsaka face na yun eh. Biruin mo, nasa kanya na lahat. five eleven na ata siya eh, or five ten. Tapos yung mukha pa. So dalawa yung sakop niya. Eh si Boy Tapang mukha lang, tsaka status. So yan yun. Tsaka yung pangalawa naman is onti options. Pagka hindi ka nag-i-spin ng plates, tsaka pagka onti yung options mo, tsaka hindi ka nakaka-receive ng mga admiration, tsaka yung mga praises, tsaka mga nagkakagusto sa'yo, crushes, simula nung bata ka, elementary, high school, college, is once na magka-girlfriend ka ng <laughs> isa lang, is talaga magsisimp ka dun at i-maintain mo yun na ano. Kasi nga, ano, ah, mailap sa'yo yung ano, yung, yung pagkakataon. Ibig sabihin, kabilang ka dun sa, ah, eighty percent ng mga undesirable at deemed un- unattractive. Meron naman din na mga lalaki na hindi naman talaga nagkaka-girlfriend, pero hindi sila nagsisimp sa babae kasi meron silang admiration tsaka mga pa- positive reinforcement sa opposite sex. Actually, meron mga ganun. Yung mga bading, di ba? Yung mga bakla, niyayakap-yakap ng mga babae. Sa opposite sex to ah, hindi lalaki ah. Kasi di ba yung babae palagay dun sa ano. So, hindi kawalan sa kanila yon na kahit wala silang girlfriend kasi nga bakla sila, di ba? Niyayakap sila ng opposite sex ng mga babae, tapos close yung babae sa kanila. Pero ganun nga, ganun pa nga rin yun na dahil lang sa less options, limited yung option, tsaka inexperience. Ibig sabihin, kung marami kang option, tsaka ini-spin ng plates, which is mahirap sa lalaki, kahit sabihin mong pogi ka or high tier normie ka is onti pa rin talaga option mo kumpara sa mga pangit tsaka average looking na babae.
Kasi may swiping statistics data na niyan eh. Nakita ko dun sa kay Wit Waffles ba yun? So yung pogi is matches niya lang is parang ten to twenty lang. Sa isang linggo yun ah. Sa isang linggo or oh, parang ganun nga. So kahit na chad ka or pogi ka, onti pa rin talaga ng matches mo compared sa mga pangit tsaka mga average looking na mas marami pa rin matches na ano. Ang magkakatalo lang dun sa pogi is nakaka mabe-breakdown pa yun, di ba? Kuwari twenty yung matches mo. Hindi guarantee yun na ma- malilay yun lahat. Mali kasi yung perception ng mga ibang lalaki. Kala nila pagka-pogi, napaka-easy work, di ba? Ikaw lang may upper hand kasi pareho lang naman ang dating and relationship, mag-approach ka pa rin eh. Ikaw lang napili, pero doorway pa lang yun, <laughs> brother. Ganun yung kahirap. Ganun yung kahirap, doorway pa lang yun. Hindi sigurado yun na ano, na magiging body count agad. Kasi nga, marami kayong pinagpipilian yan. Ka-F W B ko, ka-L D R ko, tinanong ko na kung ilan kami. Itong <laughs> magic number, lima kayo. <laughs> So, lima kayong pumasa dun sa looks threshold niya, tapos ini-entertain. So, malay mo sa kanila lang din dalawa yun. Eh, kung yung ibang babae pa na mas maganda pa sa kanila, malamang ini-entertain nun. Depende rin sa itsura ng babae yun. Ah. Kung mas maganda yung babae, mas malamang mataas pa sa lima yung ini-entertain niya. Common sense lang yun, di ba? So, yung mga pogi is, kunwari, may twenty sila nakamatch, hindi guarantee yun na ano, na makikipag-date yung twenty na yun. Mabi-breakdown pa yun sa ano, sa lima. Tapos, ang magiging success na body count doon, tatlo or dalawa lang. Tatlo or dalawa. Although, maganda na rin kasi meron pa rin, pero mababa talaga siya. Hindi siya ganun ka ano. Actually, mas, mas malaki pa success mo sa ano eh, sa totoong buhay eh. Kung talagang super attractive ka talaga. In real life talaga. Kasi, kunwari, nasa trabaho ka, i-hit mo yung mga kad-, babae sa iba-ibang de- department. Mas malaki chance mo, mas malaki yung chance mo na mas marami talaga. Kasi kakalat yun eh, na ano eh, na maraming nagkakagusto. Kasi once na may tumingin sa yung babae, tas nagbigay sa'yo ng female gaze, yung ibang babae, mapapatingin din. So, ang mangyayari niyan is lalakas yung charisma mo, kakalat yan sa ibang department. Tapos sabay, pwede mo mahit. Pero hindi ko ginagawa yun ah. Sinasabi ko lang sa inyo yung obserbasyon ko na nangyayari yun. Kasi may katrabaho kong ganun eh, na sa Pini- Pilipinas pa, may nahit siya na residente na doktora, tapos nahit niya yung dalawa kong katrabaho na babae. Yung isa na, nabuntis niya, nagkaanak siya ng kambal.
Tapos meron siyang ex dun sa second floor. <laughs> Mas ma- mas mabilis talaga. Tapos nahit niya rin pala yung ta- kahera, yung cashier. <laughs> Promise pagka ano, kasi female gaze yun eh, kakalat yun. Yung reputasyon mo na pagiging pogi is talagang kakalat siya. Mas mataas yung chance mo pagka in real life kaysa yung online. Yung online kasi, although madali yung online, less effort, less ano, pero may tinatawag din tayong ghosting tsaka yung mga flakiness, mga ganyan. Kahit pogi ka pa, mafe-flake ka rin eh. Mag-ghost ka rin. Kasi nga yung ego ng babae sa daming attention is talagang ano. Kaya maganda talaga maging sigurista kayo. Either papuntahin nyo na lang sa inyo para iwas flake or malapit lang sa inyo. Yung strategy na binibigay ko sa inyo is talagang kahit na ma-flake ka is okay lang naman. Hindi ka mag-i-invest gaano. Tapos meron pa tayong tinatawag na catfish. Dahil yung mga babae na yan, nagfi-filter yan. Pag na-meet mo talaga is talagang below na below talaga sa looks. So yung easy na mahihit mo lang talaga sa online is talaga mga sub five halos karamihan. Kaya mas maganda rin in real life eh. Kasi in real life kasi medyo angat, medyo average yung itsura. Kasi mga nakarelasyon ko in real life talaga is average yung looks. Medyo one below lang sa akin. Which is okay-okay na. Tsaka yung height nila talaga, uh, onti lang din yung difference. Isa rin yun eh, na attractive din sa babae yung height din. So, yun nga yan. Uh, short video lang to. Bakit may mga babae, na mga lalaki talaga na patay na patay, tsaka sinasabi nila mahal na mahal nila yung girlfriend nila or asawa nila. Kasi nga, less yung option nila. No? Tsaka, yun na yung pinaka maganda na na naging girlfriend nila. Tsaka pinaghirapan talaga nila panliligaw, mga ganyan. Which is usually yung mga nagsisimp lang din naman talaga is average looking lang din naman talaga, tsaka pangit. Kasi yung mga, mga pogi, na-override kasi yan ng positive reinforcement eh. Kasi, um, base lang to sa experience ko ah. Kasi ako mas nagsisettle pa ako sa sub five. Parang hindi nga ako nagagandahan sa mga average looking pagka hindi ako gusto eh. Mas gusto, hindi, hindi sa narcissist ako ah. Parang kasi ganun mag-isip din yung babae. Parang chad din sila mag-isip eh. Usually nagsisettle ang mga babae na average looking sa below sa look sa kanila kasi ang habol nila dun, serbisyo, long-term security. Kaya hindi rin ako naiinggit dyan sa mga nakadali ng average looking na babae kasi nga Sila yung silbidor tsaka beta box provider dyan. one hundred percent yan kasi ganyan yung mga katrabaho ko eh. Although may tsura, pero yun nga, isa lang yun. Baka nga yun lang din nagkagusto sa buong buhay nila eh. Which is malaki ang posibilidad kasi marami talaga akong mga katrabaho na ganun eh. Na yun lang din yung first girlfriend nila tsaka nagsettle na sila doon. Kasi nga, hindi sila makaka-spin ng plates kahit anong gusto nila kasi nga, average looking lang sila eh. Yan yung dumadaan sa nagka-developan, tapos yung nanliligaw, ganyan. Which is yung attraction ng babae is hindi sa physical appearance or sexual desire. Ang, ang ano lang kasi, ang, ang advantage lang kasi ng may upper hand sa looks is yung S E X na part kasi mabilis talaga makuha pagka trip ka ng babae sa physical appearance. Kaso, ang problema naman doon is parang dahil nga patay na patay sa yung babae, ganun din kung paano mag-simp yung mga lalaki dun sa nakuha nilang average looking na babae, ganun din mag-simp yung mga babae na below sa looks mo. So, mangyayari niyan is parang hindi mo rin talaga nakuha gusto mo. Tsaka parang, ah, mawawalan ka rin ng gana kasi yung treatment nga rin mag-iiba na. May betafication na tayong tinatawag, di ba? Betafication yun eh, yung parang pagsisimp sa'yo ng babae tapos kukontrolin ka niya, tapos message na message para hindi ka makaspin ng plates. Kasi pag message na message, <laughs> di ba? Kaya maganda maging honest na kayo na ano, total kayo naman may above sa looks ah. Ito ah, para lang sa may mga itsura. Maging honest na lang din kayo. Sabihin nyo na lang na ah, may ine-entertain ka pa na iba. Ako sinasabi ko, sabi ko, l- ah, mahal mo ba ako? Sabi ko, yun, sinasabi ko, oo, hangga't mahal mo ako. <laughs> Yun yung sinasabi. Kasi ang ball naman talaga nasa kanya. Na, mahal mo ba ako? Oo, hangga't mahal mo ako. <laughs> Yun yung sinasabi ko. Tapos, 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 hindi ka ba mambababae? Sabi ko, ah, sinasabi ko, pag may nagkagusto sa akin, yun lang. Napakasimple lang na talagang playing safe siya. Tsaka yung sina- binitawan mo is talagang ang ang pressure na nasa kanya. Now, kung average looking ka tsaka pangit ka is hindi tatalab yun. <laughs> Kasi malamang ang, ang tatargetin mo niyan is above sa looks mo. Kasi magbe-beta box ka eh. Pag nagbe-beta box ka, hindi ka magbe-beta box sa sub five. Eh sa akin kasi sub five eh. <laughs> Baliktad yung scenario, di ba?
So, yun yung sinasabi ko. Pero minsan, sinasabi ko rin yun sa average looking. Na ano, <laughs> na mga naging ex ko, ganyan. Pero yun nga yung sinasabi ko na ano, mahal mo ba ako? Oo, hanggat <laughs> depende sa'yo. Sa'yo naman nakadepende, ikaw namili sa akin. <laughs> So, parang ginagaslight mo siya, di ba? Hindi naman gaslight yun. Sinasabi ko lang talaga totoo. Siya naman talaga namili eh. Tapos sabi, pero pag may nagkagusto sa akin, papatulan ko. Yun yung sinasabi ko. Hindi yung sinasabi ko na pipwersahin ko talaga manligaw, yung mga ganyan, mang, manghihits ng mga ano. So, yun nga, mabalik tayo dyan. So, yung mga in love na in love is um, either above sa looks nila or kasing looks nila or onti, tsaka onti options. Which is, yun talaga yung nangyayari. Karamihan sa mga eighty percent na nas-, na nasa relasyon. Actually, yun naman talaga eh, yung mga nasa relasyon ngayon is kabilang dun sa eighty percent deemed undesirable or unattractive. Kasi biruin mo, uh, yung re-, si red pillar, di ba? Wala siya sa relasyon. Ako, black pillar ako. Pareho kami may itsura, di ba? Wala rin ako sa relasyon. Kasi nga, eh, yan yung sinasabi nila na the juice is not worth the scre- squeeze. Pagka may mga experiences ka na marami rin, kahit sabihin mo date lang, hindi mo naging lay. Yung experiences lang na yun, makukumpara mo na talagang, yung betafication talaga nakakabwisit. Na ano, na parang ayaw mo rin talaga mag-settle. Tsaka below rin sa'yo yun. <laughs> So, paano yun lang? Peace.